So, klaro tayo doon. Sabi po ng mga psychologist na pinag-anuhan namin, walang grooming sa kanila. Kasi baka may mabasa kayo mamaya doon, di ba? At least malinaw sa kanila, ah, hindi siya grooming. Okay.
Pinapanood niyo ba yung Especially For You? Shoutout sa inyo, it's Showtime. Ako nakita ko sa feed ko eh. Agree ako kay Meme Vice. Pag may abuse, manipulation, exploitation sa isang relationship na may malaking agwat sa edad, lalo na kung minor ang isa sa kanila, grooming ito. Pag wala, walang grooming. Lalo na kung 16 pa itaas ang edad ng babae at dahil dito may kakayahang magbigay ng consent. Dagdag ko pa, sa grooming, kinuha mo ang loob ng bata para abusuin sila at pagsamantalahan. Pero kung nauwi ang grooming sa pakikipagtalik o kalaswaan sa batang under 16 years old, rape yan na may kaakibat na bilanggo mula 20 to 40 years o acts of lasciviousness na may parusang kulong hanggang 6 na taon. Maaari ring child abuse kung inimpluwensya niya ang batang under 16 years old para abusuin siya sexually. Kapag nahatulang may sala para sa child abuse, makukulong siya mula 14 years, 8 months and 1 day hanggang 30 years. Pero tandaan, 17 years old ang babaeng tinutukoy ni Meme. May kakayahan siyang magbigay ng consent at alam niya ang relationship na pinasok niya, kaya walang illegal dito. Walang rape, walang acts of lasciviousness, at walang child abuse. Sa mga groomers dyan, stay away from minors. Matalim ang pangil ng batas. Maraming salamat sa mga nagko-comment. Iniisa-isa ko yan. Kaya comment lang kayo para tuloy-tuloy ang usapan. Laging tandaan, walang lokohan kay Attorney Tony Roman, the original TikTok lawyer na purely Bataeño.